Paano kayo? Paano kayo?
Ha?
Nawala kayo ng pamasahe? Ganyan na to ha, pagkakasyahin mo na lang ha. Sige.
Salamat.
Ingat kayo ha. Tulong tayo, kawawa naman eh. Basta I do my part. Kung saan man niya gamitin yun, I do my part. Pami- pamilya sila eh, no? Kawawa naman, sana pang, kahit pangkain lang nila.